Tinatawag nila akong anak ng kadiliman. Para sa kanila, ako ang katas ng kasamaan, ang kampeyon ng abyss. Ngunit ang hindi nila alam, nagsimula ang kwento ko sa loob ng mga pader ng imperyong nais kong wasakin ngayon. Labindalawang taon na ang nakalipas, isinilang ako bilang prinsipe ng Moniyan Empire. Ako raw ang simbolo ng kaligtasan at pag-asa. Ako raw ang nakatakdang mamuno at magbuklod sa buong Land of Dawn. Ibinigay nila sa akin ang lahat, ang karangyaan ng isang tagapagmana. Ngunit ang pag-asang iyon ay hindi nagtagal. Sa mismong unang kaarawan ko, isang kasinungalingan ang kanilang niyakap. Natagpuan daw ang aking katawan sa aking kuna, naliligo sa sarili kong dugo. Ang silid ay puno ng mga marka ng kuko. At ang mga guwardiyang dapat ay nagpoprotekta sa akin ay mga bangkay na rin. Isang malagim na trahedya. Nagluksa ang buong imperyo sa pagkawala ng kanilang prinsipe. Ang ilan ay naniniwalang kagagawan ito ng mga demonyo. Ang iba, sa kanilang kahangalan, ay umaasa pa ring buhay ako. Ang hindi nila alam, iyon ang tunay kong pagsilang. Hindi ako namatay, kinuha ako. Ang aking kamusmusan ay hindi sa palasyo, kundi sa kailaliman ng abyss. Ang kinilala kong ama ay si Thamuz, ang Lord of Lava. Hindi niya ako tinuring na prinsipe. Pinanood niya akong makipaglaban sa mga halimaw sa isang marahas na seremonya kung saan tanging ang pinakamalakas lang ang nabubuhay. Sa sarili kong lakas, pinatunayan kong ako ang may taglay ng pinakamahusay na lahi ng kasamaan, ang pinakamatibay sa aming lahat. Ang kinilala ko namang ina ay si Alice. Niyakap niya ako at tinawag na kanyang obra maestra. Sa kanya ko natutunan ang sining ng panlilinlang, pandaraya at estratehiya sa digmaan. Kay Thamuz ko naman natutunan ang kalupitan ng tunay na labanan. Sila ang humubog sa akin para maging sandatang ako ngayon. Hindi na ako ang nawawalang prinsipe ng Moniyan. Ako ang kanang kamay ng Abyss. Ngayon, ako na ang kanilang kinatawan. Ako ang mamumuno sa hukbo ng kadiliman. Haharapin ko ang imperyong minsang tumawag sa aking pag-asa at ipapatupad ko ang Dawn Plan. Ako mismo ang wawasak at aapula sa tinatawag nilang Shining Spark ng imperyo.